Hi guys, good morning, good morning guys. Today's video guys, ah, uh, ipiplex ko lang yung lugar namin, biglang lumakas ang ulan guys. So, today is Friday guys. So, so mag-aalauna na guys. So, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Eto. So, ayan guys, oh. Grabe guys. Super. Napakalakas ng ulan guys. Ayan, ang lakas, ang dilim. Yun, ang problema guys, ang init ng singaw ng loob ng bahay. Kasi yung yero namin kanina ay super uh, mainit talaga. So, ito. Wow! Buhay ang aking mga halaman. Ayun oh, first time. First time na umulan ng ganito kalakas. Kasi merong mga nagkuhan, panahon na o araw na nagdidilim, aambon lang pero hindi tumutuloy. So wala pang five minutes, humihinto na. So ito guys, oh. Grabe oh, lakas na ulan. Merong kalangitan. Ayun. Oh, ang aking manggang piko. Kaya guys, oh. Nakita tuloy yung mga bunga ng piko. Ang dami na pala doon sa taas. Ayun, mga ilang linggo pa kaya yan para ma-harvest. Eh, ang dami. Hanggang dito pala sa kabila. So, ayan, pagka may time, papakuha natin. Kasi yan guys, manggang piko, eh, matamis po yan. So, ito, punta tayo dito. Ayan, ang aking mga pusa guys, eh, nasa kwarto sila kasi nga sobrang init, eh, doon muna sila magpapalamig. So, puntahan natin to guys. Ayun. <laughs> Ayan, punta tayo dito sa terrace. So, kasalukuyan pa naman kami guys nagpapakonstruct ng sala namin kasi nagpapalit, magpapalit po kami ng kuwan guys, ng bagong tiles kasi yung tiles namin eh more than thirty-five years na. So, magpapalit kami. So, ayan oh. Ito muna ang unahin namin. So, punta tayo doon sa kuwan. Dito, ayun, medyo tumila ng konti pero basang-basa ang lupa guys. Tuwan-tuwa ang mga halaman namin. So, ilang buwan din na talagang sobrang mainit dito sa lugar namin. So, ayan guys, oh. Ang aking kalamansi, naubos na ba ang bunga? Kakaharvest namin guys. Ayun, meron pa. Kasi nga sa sobrang init eh, talagang hindi siya namulaklak na naman ng todo ngayon. Pero nang nakaraang vlog ko guys, eh, meron mga bulaklak yan doon sa may bandang ilalim.
So, ayan, oh, basang-basa ang lupa guys, oh. Tuwan-tuwa ang mga halaman. Sana magtuloy-tuloy na. Mga ganito lang para grabe ang singaw ng lupa guys. Ang, ang init. So, tingnan natin dito ang ating mga alagang aso. Na preskuhan siguro. So, ayan guys, pupunta lang ako doon sa kulungan. Dito muna nga pala tayo guys. Ayan. Ayan yung gate. Ayan, natatanaw ko si Moon. Oh, tuwan-tuwa si Moon, oh, na-preskuhan. Kita nyo guys, oh, oh, nagbasa yung lupa dito.
Sana all.
Oh. Tuwan-tuwa yung mga halaman namin. Ayan, oh. Nag-overflow yung tubig. So, meaning, ang lakas talaga ng kuwan, ulan. Wow, tuwan-tuwa. Ito ang punong kalachuchi. Ayan, mabango pa naman niya pagka namulaklak. Ayun na nga guys, oh, may iba na nga, dry na yung kuwan niya, oh. Yung dahon niya. Oh. Ayan, dry na siya. So, ayun. So, ayan guys, ah, uh, ayun, medyo tumila. Sana magtuloy-tuloy man lang. Wala pang thirty minutes, oh. Huminto na. Ang maganda guys, uh, yung mga buhangin-buhangin doon sa bubong, eh, nalinis. Ang ganda sa mga alulod. Kasi pinalinis ko yan guys nung nakaraang linggo. Ayan, oh. Overflow yung planggana ko. Ayan, may mga buhangin nga, oh. Oh, kumusta kayo dyan? Sitting pretty kayo, ah. Ah, Mon! Kumusta, Mon? <laughs> Ay, hindi ako makalapit, eh. Babasa tayo. Ayan, uh, babalikan na lang natin sila. Pagka, kuwan na, okay-okay na. Kasi baka madulas ako guys doon. Medyo tumubig yung kuwan, yung flooring, yung semento. Ayan, oh. Grabe. So, punta ulit tayo dito. Ito, kita nyo guys yung mga sopa namin sa loob. Oh. Dito lang nakatambak. Ayan. Kasi nga, uh, under construction. So, maalikabok dahil yung pinagpatungan ng tiles, tinibag din guys. Ayan oh, ang kapal oh. Diba, malinis na. Mamaya daw mag-uumpisa na silang maglatag. Yung magbibistay lang sila ng buhangin para makapag-start na sila. Unahin lang muna nila guys yung banda doon. So ito.
Ito nga pala guys yung ikakabit namin kuan, tiles dyan. Parang style kuan. Ah, ganito din ang kulay pero medyo light. Parang hindi naman siya mahogany, para light brown. So ayan guys, oh, yung kulay. So sukat niyan is twenty by one twenty. So ayan. Yan guys. Uy, naligo ang aking big toy. Tuwan-tuwa si Big Toy, kaso dapat mahugasan talaga yan. Yun. At mamaya paglabas ng anak ko, mamaya raw alas tres, papasok siya face to face sa eskwela nila. So sasabay ako mamaya. Papababa ako sa bayan kasi bibili ako ng aking mga personal na gamit sa aking sarili. So ayun. Ayun guys. Medyo tumila na. Teka, asa na ba yun? Tingnan nga natin yung ulap. Buong madilim pa. Medyo madilim pa. Ang lakas ng, ang bilis ng takbo ng ulap guys, oh. Meaning, malakas ang hangin sa taas. Ayan, nagkukumpul-kumpul yung maitim na ulap, oh. Mukhang uulan pa. Ayan. Wow, tuwan-tuwa ang aming mga halaman. Thank you Lord sa blessing for uh, today sa Friday. So, ayan. So, ayan guys. So guys, hanggang dito na lang po at siguro sana magtuloy-tuloy pa hanggang mamayang hapon kasi mag-aalauna lang po guys. Sana magtuloy-tuloy para yung singaw ng init eh ma-neutralize para lumamig-lamig naman ng konti kasi ilang buwan na rin kami nagsasuffer ng tag-init. So panay ang aircon namin sa loob dahil sobrang init guys. thirty-five to thirty-eight degrees centigrade dito sa amin minsan. So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye bye po.